For today's video mga idol ay kukuha tayo ng motor kahit di pa tayo marunong mag-drive. Sa sobrang lakas nga ng loob ko na kumuha ng motor, sinamahan na nga ako ng asawa ko para tumingin kami dito. Siya naman kasi ang marunong magmotor kaya siya daw ang magtuturo sa akin. Lilinawin ko lang mga idol, hindi naman ito cash dahil hindi naman tayo mayaman. Actually, nagtry lang naman kami kumuha dito ng installment. At di ko naman akalain na ma-approve naman pala kami kaagad. Pero bago yon ay merong ngang nag-CI sa aming bahay. Konting interview lang at yun na nga, tinawagan na kami na approve na daw. Kaya pinabalik kami for signing contract na. At syempre bago pumirma ay hiningi sa amin ang mga requirements na kakailanganin. So dito na nga ako masyadong kinabahan. Kasi sobrang dami ang pinapirmahan sa akin. Bawat papirma ay pinapaliwanag naman sa akin ni ate. Ito nga ay tungkol sa mga terms and conditions, nakapaloob sa kontrata at iba pa. Di nyo na itanong kung bakit ako kinakabahan. Pasmado kasi ang aking kamay at nahihirapan ako mag-sign. Kurog-kurog gayod ang akong kamot. Ay, nabasa gayod ang mga papel. Siyempre, bago kami pinagpirma dyan ay pinagbayad na rin kami ng down payment. Sa pagkakataong ito ay si Kuya naman ang magpapaliwanag sa amin about sa warranty, mga dapat tandaan at dapat gawin, kung paano gamitin ang motor, siya ang nagdemo sa amin. At syempre wala pa naman tayo masyadong idea sa pagmumotor. Ang asawa ko na lang at kapatid niya ang nakikinig kay Kuya. Dahil syempre busy rin ako sa pagbibideo ko para may content. Pero syempre nakikinig rin tayo. Pinaliwanag nga ni Kuya ang lahat-lahat, paano paganahin ang motor, ano ang mga dapat gawin bago gamitin, at marami pang iba. Dahil dyan, ito yung songs natin for today's video. Ang kailangan mo'y tibay ng loob kung mayroong pagsubok man. Ang liwanag ay di magtatagal at muling mamamasdan. Ikot ng mundo ay hindi laging pighati't kasawian. Ang pangarap mo ay makakamtan, basta't maghintay ka lamang. Oh yeah. Nasiyahan ba kayo sa aking kanta? Siyempre hindi. Baka sabihin nyo hindi ako nakikinig kay Kuya. Voice over na lang po itong vlog natin ngayon. Maraming pinapaliwanag dyan si Kuya kaya focus tayo ngayon. Ang kinuha pala namin kontrata ay 2 years lang para mabilis lang. Sa pagkakataon nga ito ay binuksan ni Kuya ang compartment. Aba, ang laki, maraming pwedeng ilagay. Ang model pala ng motor na kinuha namin ay Honda Click. O yon. At ang kasama niya ay helmet at temporary plate. At syempre binigyan rin po tayo ng temporary pass good for 1 week. At syempre wag na natin patagalin. Paandarin na natin. Kala mo talaga marunong mag-drive. Sa pagkakataong ito ay pinaliwanag naman dito ni Kuya ang free service ng ating motor. At syempre saglitang pa-picture. At syempre maraming maraming salamat po sa Motor Trade at syempre kay Ma'am Samantha at sa kay Kuya na kasama niya sa branch. Hanggang dito na lang ang ating vlogs, kaya maraming salamat mga idol.